Hi! Marami pong nagtatanong about sa negosyo, ano ang mga pampaswerte. Alam niyo kasi, mga madam and sir, sa mga naniniwala po sa pampaswerte, hindi po lahat ng pampaswerte ay naaayon po sa inyong mga negosyo. As I said po, magdepende po kasi yan sa negosyo. And kung ang negosyo mo po ay mga pagkain, yung mga related po sa mga element, tsaka yung water, ano ang mga negosyo na related sa water, ano mga negosyo related sa fire, ano negosyo related sa mga metal, anong negosyo mga related sa earth, okay, anong negosyo na talagang pinasukan mo po. Like example, mga online selling sa opisina, like mga tawag dito, yung magka-convince ka ng tao, like ahente or networking, magkaiba po yun. As I said po, i-comment nyo dyan kung ano negosyo po ang meron ka para i-PM kita, tulungan kita, at may i-suggest po ako sa iyo na nararapat na suotin mo para pamparami ng kita, pamparami ng tao na pabalik-balik bumili sa'yo, at aayon po ang kita sa iyo, yung pataas ng pataas ang iyong kita, hindi lang yung nag-aakit lang ng tao. Talagang forever na magbibigay sa iyo ng swerte. Like me, lahat ng mga sinusuot ko ay naaayon po sa aking paninda. Kaya i-comment nyo dyan, comment nyo dyan, titignan ko at pipili ako sa inyo isa-isa. I-suggest ko po lahat. Okay? I-comment nyo dyan kung anong negosyo at anong balak ang negosyo mo po. Or anong trabaho na meron ka para alam ko kung ano yung i-suggest ko sa'yo na naaayon sa source of income mo. Work, source of income po, anything po na source of income, i-comment nyo dyan. Ayan ha, I'm waiting po, magbabasa po ako ng mga comment. See you! Again po, hindi ako nag-a-add friend, hindi din ako nagbibinta po sa Messenger. Kayo po ang mag-add sa akin. Okay, mababa ang followers po sa 75,000 sa GR Micabalo Monleon, hindi po yan ako. At mababa po sa 330,000 sa ating Monleon Charmset page, ay hindi po din yan ako. I-block nyo agad, <laughs> mga madam, except sa akin. Thank you so much!